Matanda na sila. O, di ba, mga friendship? Hello, hello, mga friendship! Good morning! Welcome to my YouTube channel. <laughs> Ito, kagagaling ko lang sa palengke at kararating ko lang. Kaya tingnan, oh. Pawis na pawis ako, mga friendship. Ayan, oh. Pinagpapawisan ako. At bumili ako ng aking lulutuin ngayong tanghali. Unahin natin muna itong binili ko sibuyas na maliliit. Malaki pa sa Holland. Ito, oh. 80 pesos ang isang kilo. 1/4 ito, kaya 20 pesos. Ito, mga friendship, oh. 20 pesos, 1/4. Ang kulit ko ba? At syempre, ito kamatis. Tawag dito. Tabi natin muna yan, <laughs> na extra yan. 20 pesos naman ang isang kilo, yung matitino. Ay, para bang hindi matino ito, mga friendship, ano? Yung ibig ko sabihin, mga friendship, yung maganda-ganda na medyo malalaki, 40 pesos, kaya bumaba na ang presyo ng kamatis. Ito, maliliit, siliit lang ng ano, alateris, 20 pesos isang kilo, kalahati ngayon ito, 10 pesos. O, di ba? Mura na. Pakita ko sa inyo kung gaano kaliliit din ang kamatis. Maliit pa sa Holland. Ayan, o. Ito, medyo may malalaki rin pero mas marami ang duty free. Duty free means jutay. Maliliit, mga friendship. Maliliit na jumatis. O, di ba? Okay. At hindi na siya ngayon tomato sauce, ha. Talagang tomato na siya, mga friendship. O, ito yung maliliit. Pinili ko lang yung maliliit talaga. Parang siyang cherry tomato. Ayan, o. Di ba, liliit, mga friendship? O, ayan, o. O. Parang ano, parang itong ano, itong sibuyas, maliliit. Maliliit din. Ayan, o, ayan, ito yung sibuyas, o. Ayan yung isa, o, di ba? Kasi lalaki lang niya. Ay, kasi liliit lang niya, mga friendship. Di ba? At ilalagay natin dito para makita nyo lahat. Hindi naman lahat maliliit, meron din medyo malalaki. Pero karamihan maliliit. Kasi sawa na ako sa malaki. <laughs> Malaking kamatis, mga friendship. Ito, yung medyo malalaki ng konti. Ayan. Tapos ito, karamihan na talaga maliliit. Ayan, oh. Di ba? Dami. 10 pesos, kulit ko. Tapos, ito, bumili ako ng isda. Ang tawag dito eh, matambaka, na puting matambaka. 180 isang kilo, bili ko dito sa matambaka na to. Oh, tawag dito.
40 ay 50 pesos. Malansa kasi lasa ko. <laughs> Lagyan mo natin sa lababo. Oh, ayan. Eto, apat. Kasi ako lang naman mag-isa, kaya apat lang binili ko. Hindi ko alam kung, ayan, to. 50 pesos, 180 ang isang kilo. At eto pa. Ano ba English ng kangkong? Water plant. <laughs> Water plant. Kasi galing sa ano te, sa tubig. 5 pesos ang isang tali ng kangkong. In English, King Kong. <laughs> Charot. Joke lang. Ngayon, medyo tumaas na naman ang siling green. Ngayon, kokonti na lang ang 5 piso. Dati, 40 pesos isang kilo. Ngayon, mahal na raw. Ayan. Oh, 5 piso, 8 piraso. O, di ba mga friendship? Dahil linggo ngayon, hindi pa rin nawala ang aking ano, hilig bumili ng ukay-ukay. Ay nako, hirap no? Buksan na nga natin. Oh. Eto, jacket, mga friendship, binili ko. 35 pesos. Tatlo daw isang daan, pero isa lang binili ko. Kasi may mga jacket na rin ako dati. Yan. At eto pa, mga tigsa 10 piso. <laughs> Natuwa ako. Oh, 10 pesos. Nike. At ito pa, malalaki to eh. 10 pesos pa rin. Ayan. O, di ba gaganda? Pambahay-bahay lang naman, mga friendship. Ay, ito pa, 10 pesos. Malalaki ito masyado. Mga friendship, ibigay ko sa pamangkin ko kasi mayroon akong pamangkin na pagkalaki-laki. Itong short, ayan, ito oh. 10 pesos din. Basta lahat na to, eh, pinapakita sa inyo mga friendship, 10 pesos. Ano ba yung nahulog? Ay. Oh, ito. 10 pesos din. Oh, playboy. <laughs> O, di ba? Hindi naman ako playboy. <laughs> Playgay ako, mga <laughs> friendship. Joke lang. Ayan, oh. Playboy. I'm not a playboy, but I am a playgay. <laughs> Joke lang. At eto, sando. Oh, 10,000 din. 10 pesos din. Siguro kung kakasya sa akin, ako na lang magsusuot. Yan. 10 pesos, sando. Ito pa, ay short. Basta 10 pesos lahat yung mga friendship. Di ba dami kong binili? Ito siguro ako magsusuot nito kasi medyo maliit. Ayan. 10 pesos, sando. At kahapon, galing pala kami sa ano, sa mall, sa Gapan. Sumama ko sa mga pamangkin ko at apo ko. Bumili ako ngayon ng pagkahaba-habang <laughs> tinapay. Ito, o, di ba? Buy one, take one. 45 pesos. Kaya binili ko para pang merienda. At saka yung pang kape-kape hanggang bukas. O, dalawa to, di ba? Sawa na ako sa Monay. <laughs> At saka sa Tasty. Gusto ko naman mahabang tinapay. O, di ba? Kung meron lang mahabang hotdog nito, papalamon ko yung hotdog dito eh, mahaba. Kung nandito sana si Parada Boy, tig-isa kami. <laughs> O, di ba ang haba? Ang laki. Ngayon lang ako nakaano ng ganito kalaking tinapay, kahaba.
Di ba, mga friendship? Mamaya na, mga friendship, at magluluto na ako ng tanghalian kasi alas 10:30 na. Hindi pa ako kumakain ng umagahan. Siguro ito kakainin ko mamaya. Mga friendship, umpisa na natin magluto ng aking tanghalian at saka hapunan. Ito, sili, mga friendship. Ito yung sibuyas. Ito yung luya. O, di ba? At eto, baka magulat kayo, ang aking mga malalaking tomato na walang sauce, o di ba? <laughs> Ngayon ko lang gagawin ito, mga friendship. Ayan. Ingay ng aso. Tsaka natin ilalagay ang isda. Si Matumbaka. Ayan, o. Sariwa pa naman siya, mga friendship, kaya lang namumula na yung kanyang mga mata. Siguro, ano, may sore eyes siya, mga friendship. May mga sore eyes na sila. Tanghali na kasi akong bumili. Pero sabi nila, pag makita mong ano, isda, pagkasariwa yung mapula-pula pa yung hasang. Ito, mapula-pula pa yung hasang, parang ako. <laughs> Charot lang. At ito pa, sa ibabaw. Sa ibabaw, sa ibabaw nga ba? Yung mga yan, ito pa. O, di ba? At ito pa uli, sa ibabaw uli, kamatis. Kaya nilagay ko kasi maliliit naman, mga friendship, madudurog na yan pag naluto. Di ba, mga friendship, ganda ng tsura. Maganda ba? Pero mas maganda tayo, mga <laughs> friendship, kasi tayo tao, sila isda. At sila ay nauulam. Ay, tingnan natin dito. At sa ibabaw uli, ito. Itong sili. Di ba, daming palamuti. Tsaka yung paminta. Imbis na pamintang ano, durog, ito pamintang buo din ang, ngayon na naman ang aso, ano ba? Kailan ako nagsasalita, tsaka nagsasalita. <laughs> Ayan. Tsaka lagyan natin ng toyo. Toyo. Soy sauce. Anong klase kayang ano yan? Paksiw ba yan? Adobo, di maintindihan. <laughs> Ano lang yan, mga friendship? Chamba-chamba. At saka ito, yung ano, yung sugar ay ano, yung suka na gawa sa, tawag dito, sa tubo. Ayan o, ayan. Kasi wala ko yung puti, hindi ako nakabili ng puti. At saka ito, baka magulat kayo, mga friendship, ngayon ko lang gagawin to. Dapat nga sinigang na isda yan. Ginawa ko na ng paksiw kasi nga nakita ko yung mata, <laughs> may sore eyes na. Mga kakubilasa, pero hindi naman bilasa, mga friendship, kasi mapula pa yung hasang. Simple lang hasang ko. <laughs> O, di ba? Lagay na natin ito, o, di ba? Ngayon nyo na nakita, ngayon na ano, ngayon ko lang ginawa na magkaroon ng ano, ay maglagay ng Kangkong sa paksiw na hindi maintindihan kung paksiw na adobo ba o ano. <laughs> Kung ano pinaggagawa ko, mga friendship, di ba? Sayang din kasi ito eh. Nagbago isip ko eh. Dapat talaga gagawin ko dito sinigang eh. Nagbago isip ko. Ginawa ko na lang siyang adobong paksiw. Di ba? Naiba siya. Tsaka konti, lalagyan natin ng konting ano. Tawag dito? Tubig. Ayan, lagyan natin ng konting tubig. At saka natin takpan. Ay, mamaya na. Betchin pa pala. Ayan, betchin. Lagyan natin ng betchin pa. Para magkalasa-lasa yung kangkong. At saka konting ano pa. Tsaka matabang-tabang pa yan. Ano, imbes na, ay, ito na lang, patis. Baka magkalat tayo, magkabato-bato na naman ako. Ayan yung patis. Ayan. English, fish sauce. Yan. Pag maalat, lagyan ng tubig. At magiging ano na yun, <laughs> sinigang maraming tubig. Ngayon ko lang ginawa yung mga friendship na paksiw na may kangkong. Takpan. Oh, di ba? Ganda ng itsura, mga friendship. Ang kangkong nalanta na. <laughs> Tumanda na ang ano, ang kangkong nalanta na. Naging Jurassic Park na. Ay! <laughs> Nakalimutan ko pala lagyan ng bawang. Ano ba yan? Ito, <laughs> lagyan na natin. Baka pwede pa naman siguro ihabol. Ano ba? Kakalimutin ng ano ni Toy. <laughs> Nakalimutan ko lagyan ng bawang. Ayan, pwede pa naman siguro ihabol. Huli man din. At may yahabol pa rin. Takpan uli! Ayan, mga friendship, malapit na siyang maluto. Kaya <laughs> nahuli yung bawang. <laughs> Ewan ko ba? Ba't di ko naisipang ilagay? Nakalimutan ko, mga friendship. O, di ba yung kamatis, o, na ano na siya? O, madudurog-durog na siya, malambot na siya, mga friendship. Shoutout nga pala kay Ma'am Juby tsaka kay Sir Glenn at syempre sa mga anak nila at sa pamilya nila. At si Ma'am Ethel at saka si Sir Ruben at saka sa mga anak din nila. Ganun din ang mga vlogger na mga Pilipino na sa iba't ibang bansa na laging nanonood sa akin. Alam niyo na kung sino-sino kayo, mga friendship, at siyempre yung mga vlogger na mga Pinoy din na taga rito na nanonood. Alam niyo na rin kung sino-sino kayo, mga friendship. At siyempre, sa friend ko na si Jess de la Cruz, Sir Anthony Soriano, tsaka kay Ferdy Santiago. Salamat sa inyong panonood, mga friendship. Maraming maraming salamat. Kaya malapit na siyang maluto, mga friendship.
Mga friendship, okay na siya, luto na. At hahanguin ko na at kakain na ako maya-maya pag naluto ang kanin. Yan, dito ko muna ilalagay, mga friendship, yung kangkong. Di ko maintindihan kung adobong <laughs> kangkong ba to o paksiw na isda na adobo. O, di ba? Adobo na paksiw pa, na kangkong na may isda. Parang yung isda tuloy ang ano dito ay sinahog. Di ba? Sarap. Hindi ko pala titikman, masarap na. <laughs> O, di ba ang kamatis? Nagkanda, <laughs> durug-durug na siya. Ayan, parang may design naman, para maganda yung plating. Plating, ayan. O, di ba? Ganda. Tsaka lalagyan natin ng, tawag dito, isda. Isa muna, mga friendship, ang ilalagay ko. So, mukhang marami akong makakain nito, mga friendship, ah. O, di ba? <laughs> Ano ba luto ito? <laughs> Parang paksiw na adobo na kangkong na ano, di maintindihan. O, di ba, mga friendship? Basta makakain, okay na yon, di ba? Importante, makakain siya kahit anong luto. Eh, alam niyo naman ako si Nanette, Nanette Invention. <laughs> Oh. Oh, ayan, dalawa pala. Dalawa ngayon, dalawa mamayang gabi. Ano? O, di ba dami? Dami kong ulam. Ako'y nag-iisa. Wala ang mga empanada at tambo. <laughs> O, ayan na, di ba? Ayan, o, di ba? Sarap, mga friendship. Mga friendship, ito na ang aking finished food. Adobong, ano, di ko maintindihan kung adobong kangkong na may isda o paksiw na isda na adobo na may kangkong. O, di ba? Kahit ano lang tawag dito, mga friendship. Basta ang importante, masarap siya. Mga friendship, kakain na ako. Ako'y nag-iisa. I'm only one. Home alone. Ay. <laughs> Home alone na. Alas 12:20 na. Nag-iisa talaga ako, mga friendship. Ito yung ulam ko. Oh, ayan, ayan. Adobong paksiw na kangkong na may isda. Na paksiw na isda, na adobong isda. <laughs> Ano ba? Na may kalamansi, ay kalamansi, may kamatis. Kakain na ako, mga friendship. Unahin natin tong isda. Tong fish. Tingnan natin kung ano lasa. Lasang karne! <laughs> Hindi. Lasang isda. Ano ba? Ito yung kamatis na bilog, na maliit, oh. Nadurog na. Masim. <laughs> Itong kangkong. Ay.
Lalo yung ano. Kasi na yung dahon ng kangkong. Eto, natabunan dito, mga friendship. Ito, oh. Kaya nga parang pinaghalo-halong adobong isda, adobong kangkong. <laughs> Malaman kung paksiw siya o ano. Basta importante, mga friendship, masarap siya. Masarap. As in. Sarap siya, mga friendship. Ayan ay. Pati yung sabaw, medyo may sabaw-sabaw siya. Masarap. Itong sili, tikman natin kung maanghang ba siya o hindi. Ito. Maanghang? Pero hindi gaano. <laughs> Eh, dito yung mukha ko. <laughs> Medyo maanghang, mga friendship. Pero hindi naman siya maanghang masyado, mga friendship. Dapat talaga si, ano, kinamatisan to isda na to. Nagbago isip ko. Dahil <laughs> ang mata namumula. Lasing. <laughs> Sarap. Sarap siya, mga friendship. Akala ko bilis sa isda, hindi naman pala kasi nga yung mata, red eyes. Siguro may red tide. Kaya, mapula. Subo. Para akong tanga, nag-iisa. Wala akong kausap. Pero okay lang. Sarap. Kaya ganito ako magnguya. Ano? Wala na akong ipin dito, mga friendship. Ano po? Ito, kamatis uli. Ayan ang balat, di kinakain. Hindi ko kinakain ang balat. Paano kasi? Gurami na. <laughs> Matanda na yung balat ng kamatis kahit na maliliit. Matanda na sila. O, di ba, mga friendship? O, sige na, bye-bye na, mga friendship. Harap. Thank you for watching.